Ito maulan sa amin guys. Baha na kami guys. O M G. So ayan, ito na nga guys, no, baha kami. So naisipan kong magluto ng pancake for today. Ang aking almusal namin ni Baba. Ayan, ang baha guys. Grabe ang lakas ng ulan. Hi guys! For today's video is gagawa tayo ng pancake. Ayan, hot cake kumbaga. Yan, pancake no. Yan ang ating kakainin for today. Kasi maulan. Mamaya mag-ano ako, mag-noodles. Update ko kayo after. So, ayun siya guys. Kalalagay ko lang. So, ayun na siya. Ang sarap! Jaran guys. Nakaluto ko ng apat. Jaran! Apat ang nagawa ko guys. Kaya lang kinuha ni Baba yung dalawa. Tag-isa daw kami. So, lagyan natin ng honey. No? So, ayan guys. Na guys! Kain na tayo guys. Ang init pa guys. Apat na gawa ko. Ang dalawa kinuha ni Baba. Mmm! Sarap na guys. Ang sarap. Mm-hmm. Mukbangers natin to guys. Ang ating pancake no. Dalawang piraso. Mmm, sarap. Thank you guys for the support. Love you and God bless.